Video.
Yo mga master, dito pala kami sa S M San Mateo.
O, yan na, vlog na yan, oh.
Ito po yung mga anak ko.
Hello, mga vloggers.
Hi mga master! Hi mga master! Ako dyan.
Uwi na kami mga master ha. Hello. Nak. Vlogger ako, vlogger.
Hulog mo nga sa...
Makapal ang mukha ko ngayon. <laughs> Yan, bali dito sa lugar na to, puro tindahan dito, tsinelas oh. Yan, tapos dito mga salamin oh, mga master. Yo, oh, diba? Kasama ko yung aking dalawang anak. Yun, pasubscribe na lang sa aking channel ha. Ah, one million subscriber na yun.
Like, like and subscribe. And don't forget the notification bell.
Yeah.
Kung cringe.
Sir, shout out sir. <laughs> Sir, pa shout out naman sa aking channel sir. Subscribe. Yo, mga master. Bakit? Ayan mga master oh. Ngayon lang, ngayon lang kasi nakapasok dito sa S M kaya medyo bano-bano kami.
Yo,
So, ngayon lang, ngayon lang, ngayon lang kasi nakarating itong misis ko.
Ano ba? Uy, mais ka mo.
Yan, bali, bali uwi na nga pala kami, mga master oh. Ay, dandaan mga anak ha. Kasi wala sa bundok nito eh. Ngayon lang tayo nakarating dito sa S M eh.
Di ba?
Woo! Mga bano kami, mga master.
Ay, ano mo, video mo? Ito, picture.
Ay, anak pala, yan oh. Okay. Ayan. Shout out sa inyo mga master ha.
Pauwi na kami.
Huwag na muna kayo magpa-perma sa amin kasi busy kami.
Ay, di ba?
Nagkagulo. Ayan. Ay, mga mga, mga fans. Bakit? Vlogger ako eh.
Bakit ko?
Yun.
Pauwi na kami. Dito, oh! Uwi natin.
Ayan mo yan. Akala ko. Yup. Sir, uwi na kami mga sir ha. Okay, dito na kami sa labas ng S M mga master oh. Yo, woo, bumalik na naman kami sa amin sa bundok. Hop, tandaan lang ha.
What?
Yun.
Ano sa overpass pa?
Bali sa kabila kami sa kami mga master oh.